Kayong ibebenta niyo na itong sapatusan ninyo?
Patingin? Ma
Nakain.
Oh.
Eh, ano?
Hindi ko alam eh.
Oo, yan. Nasaan na yung bala?
Hanggang ngayon, nanghihinayang pa ako eh.
Tignan mo nga kung ayan yun gumagana, meron lang sira eh.
Bago to eh, oh.
Kami rin po ng asawa ko, nanghihinayang eh.
Ayan.
Kahit naman sino siguro.
Ayan ba yon?
Baby wipe. Ano pa naman sinasabi?
Yung bala ng green daw nasa
Talagang mahal na mahal niyo po yung paggawa ng
Paisa-isa.
karton.
sapatos, ano?
Nasa karton ng green.
Kasi hindi ko naman nakita.
Yung bala.
Oo naman. Alam mo kasi, ang paggawa ng sapatos eh,
Lalagay sila Kuya Ewak ng tarpaulin ni Kuya Wewel.
parang pagsasama ng mag-asawa yan eh. Pinaglalaanan ng panahon, pinagsisikapan para mapatibay at tumagal ng mahabang panahon.
Sabihin, ang tagal, baka pala hindi natin iniintindi.
Kaya lahat na lang gagawin ko para maisalba ko ito eh.
Karton na ring.
Ibig niyo pong sabihin, kung may kapital po kayo, hindi niyo na ito ibebenta.
Eh, s- siguro. Bakit?
Wala po.
Kasi mahuhulog na lahat to.
May naisip lang ako.
Ba't ba kasi gising ka pa?
Yun na, hawakan na.
Hinihintay nga kita.
Hawakan na. Hawakan mo siya, hawakan mo siya.
Gusto mo maligo?
Hawakan mo yung mga gamot.
Ilang palm oil?
Hindi naman.
Hawakan mo yung mga gamot!
Ano ba kasi yun?
Hmm, nagpunta kasi ako dun sa sapatusan ni Mang Pedro.
Oo.
Nakadalawang,
Tapos?
Oh my God.
dalawang jersey muna ng Russian.
Naisip ko, bakit na lang hindi ikaw ang bumili?
Tatlo na tatlo para
Kasi hindi pa naman nasarado yung bentahan nila eh.
Wala pang pyro.
Hindi pwede mo bang kay nanay?
Ha?
Oh, sige, pag-isipan ko, ha?
Habang pinag-iisipan mo, sabi ko sa kanya, pupunta tayo dun bukas.
Ano?
Ihintayin daw niya tayo bago siya makipag-usap kay Mister Carlos.
Bukas agad? Pwede ba pag-iisipan ko muna?
Tatlong palm oil, dalawang jersey.
Bigyan kita ng mahabang oras na makapag-isip.
Yun lang.
Oh, sige, sige.
Hmm, kapag-isip ka na.
Tingnan mo na kung anong kulang.
Isang meds!
Nahanap kuya. Nakuha ko na yung packer eh. Yung bala na lang.
Wala na raw bala.
Mang Celso, ah, nakapag-isip na ho ako.
Tawagan mo si papa mo.
Hindi ko bibilhin tong sapatusan.
Kuko niya?
Ano?
I wonder what alcohol.
Ano? Eh, dito nag-usap tayo. Ano, pumunta lang tayo dito para sabihin sa kanya na hindi mo bibilhin? Kaya ako sa mo naman
Isulat mo para malaman mo kung magkano kulang.
Gusto mo ba?
Papasulat mo na lang nun.
Hindi ko na bibilhin tong sapatusan kasi mag-invest na ako dito sa negosyo ko na.
Andiyan na yung packer ha.
Nakapag-construction na kami.
Baba mo na ba?
Ibaba mo na daw.
Ito ako may narinig ko. Hindi ko na kailangan ibenta itong gawaan ko ng espada.
Ubos na bala.
Oo nga, ayaw mo ko patapusin.
Ubos na yung bala.
Eh, Naku, marami na.
I- Ilang kahon daw yung bala nak eh.
Kasi, maraming salamat po. Talagang wala ito sa patusan ko.
Wala nang laman yung, wala nang itim, wala nang laman yung itim na bag. Merong isang box, walang laman.